Hi guys! This is Megamall. Type ko lang mag-video uh, sa aking mga dinadaanan kasi minsan lang ako makadaan dito. Naglakwat sa ang lola. So ayan, patawid tayo. Yan guys, so. Uh, today's video ay mag uh, uh, tour tayo dito sa Megamall. <laughs> Megamall talaga. Papasok kaya tayo dito? Or sa labas lang tayo? Sa labas lang tayo guys kasi pauwi na tayo ng Maynila. So hindi na tayo papasok doon sa mall. Pero ang ganda ng ano, ganda ng Christmas decor nila. Ayan. Diba? Ang ganda oh. Yan. Sa Megamall yan po. Ayan na ang decor nila. Yes! Kita niyo ako guys. Naglalakad. Ayan. So today's uh, video ay paglalakad-lakad lang tayo dito sa Megamall. At least kahit nasa labas lang tayo ay nakarating tayo ng di oras dito. Wala sa plano guys. Wala sa plano ito. Kasi galing nga po ako kay ano, Senator Raffy Tulfo. So, eto na, nandito na ako ngayon. Maghahanap tayo ng masasakyan pauwi ng Blumentritt. So, ayan. Sa E MAX. Oy, nasa na? Hindi abot ang pangalan. E MAX. I MAX. Ayan. So, napaka-beautiful ng ating mga dinadaanan guys. Lalo pa siguro pag gabi, mga Christmas uh, decor nila is napaka very good. Napakaganda ng mga decoration nila. So, ayan mga dinadaanan ko guys. Itong ano na ito ay ano yan, yung fruits yan ng Middle East. Yung tamar ba, yung dates na sinasabi. Ayan. Ayan mga dinadaanan ko. So, patawid tayo guys. Patawid tayo, patawid. Yes. Patawid tayo. Wala pang sasakyan. Habol tayo kay ate. Habol tayo. Ah! <laughs> So, yes, ayaw, ayaw magbigay, ayaw. Ayaw magbigay. Okay, thank you, thank you guys. Nagbigay din sa wakas. So, naka, nakatawid na tayo. Punta tayo na naman dito. Ah, ewan ko kung saan na naman itong kalsada na to diretso. <laughs> Ay, nagpinachamba lang ako. Ah, ayan. Yung mga building ba natin uh, dinadaanan ay minsan lang natin to makita ng personal. So, nag-grab ako ng opportunity na ma-videohan para ma malaman ko kung ang mga dinadaanan ko. Hala! Saan na ako pupunta? Wala na. Naligaw na ako, guys. Ay! Balik tayo. Saan saan na ako napunta? So, ayan. Titingnan natin kung saan papunta itong uh, daanan na to. Sabi ni Kuya, ba, ano daw ako? Tawid. Ah, karugtong pa pala ito ng Megamall. So, nandito pa rin still in Megamall. Ayan o, M R T. Saan tayo? Ayan, si ate nagbigay sa atin ng uh, tamang uh, sketch kung saan tayo sasakay. Ayan. So, sundan lang natin yung arrow. So, part pa rin ito ng, ano, ng Megamall. Ayan. Sundan lang natin to kung saan tayo dadalhin ng ating paa. Mahirap ang walang alam kung saan patutungo. Ayun! Nagets ko na. Salamat ng marami guys at hindi ako naligaw. Ayan o. Oh. Ortigas to Monumento. Salamat sa Diyos. So, ayan guys, patawid na tayo dyan. Tatawid na tayo dyan sa, kung ano yan. Dyan na naman sa overpass. So, hanggang dito na lang guys. At uh, patawid na tayo. Ayan. Thank you so much guys.